Kay Joseph, shoutout sa Ayun, good morning, good morning mga kapamay, no? So, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, no? So, thank you Lord sa umagang ito. At ito na, kumbaga lumihis ang bagyong Pepito, no? Salamat sa Panginoon na gina-guide tayo palagi, no? At ito ako sa labas ng arko sa Port of Lucena, no? So kahapon itong mga bangka nandito ay sinisigurado na nila na may tago dito sa area na ito. Kasi kumbaga naghahanda ang mga may-ari ng bangka nito at sobrang lakas nga daw ang bagyong Pepito. Kaya yun, tinatago nila dito lahat. Pero merong iba na naiwan na nag-iisa na lang nandun sa mismong kalawakan doon, naiwan na lang. Then sa loob ng terminal, wala pang mga pasahero. Kumbaga nandito sa loob ng covered court, no? No, dito na nilagay. Kasi hindi na po pinapapasok sa loob at para po ay safe po ang lahat, no? So ngayon medyo kumalma na ngayon at kagabi naman napagmasdan namin kagabi, wala namang hangin, wala namang ulan, no? So umaga na po nagkaroon ng ulan at medyo lumakas ng konting hangin ngayon. Ayun. Kahapon, kagabi wala. Pero ngayon lang. So ipapakita natin yung sa covered court kung gaano ba karami yung pasahero nandun. So tara, let's go.
Ano dito mga kamamay, oh, sa Vendors Plaza, tinakloban na nila dito. At sinigurado na nila yung mga paninda dito, no? Lahat yan tinakloban na. Pasok tayo dito sa loob ng terminal. Ay, si Kuya Joseph, oh. Kuya Joseph, shout out sa asawa ni Kuya Joseph tsaka yung anak. Kuya Joseph, morning. Diyan ka na natulog? Yan. Pasok tayo dito sa terminal. Kung wala na talaga pasahero dito. Yun. So, kita nyo naman mga kamamay. Wala nang pasahero dito. Silip tayo dito. At kahapon pa lang talaga ay wala nang pasahero dito sa loob. Oh, dito. Wala na. So yun. Wala nang barko dito. Ay, may helmet po. So meron doon, barko doon sa ano, si Ursula. Nandun sa shipyard. So kanina madaling araw, marami pang mga naririnig ko mga bangka na nagsipaglaot. Pero ang bagyo daw pala ngayon ay nasa ano na, Polillo, no? Yan. So wala na tayong ano dito at mga barko ay nakapagtago na sa Marinduque. So tara, let's go. Mga kamamay, kita nyo naman lahat ng mga cyclone wire tinumba, no? Para kung sakaling lumakas ang hangin ay nakatumba na agad. Dito ang waiting area. Yan. So doon, may mga ano doon, mga naka-parking, yung mga naiiwan, no? Yung mga may-ari niya nasa Marinduque.